So, yan po, may bumili na po. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Uh, for today's vlog ay uh, mag-share lang po ako tungkol po sa aming best seller po na menu dito po sa aming karinderya. Kasi po, uh, i-share ko lang po sa inyo kung ano pong ginamit namin na part po ng laman loob. Kasi po, uh, i-share ko lang po sa inyo na ang aming best seller po na menu dito sa aming karinderya ay ang dinuguan, bopis, at saka beef paklay. So, isi-share ko po sa inyo kung paano po, kung ano po ang ginawa namin, kung bakit po ito binabalik-balikan ng aming mga customers. Ito po ang aming uh, laman loob po ng pork. Uh, magbibigay lang po ako ng tip na ang laman loob po ng ating gagamitin ay kailangan po ay uh, pure lang po na uh, pork sari, no? At tip ko lang po na huwag na huwag po talaga kayong gumamit ng uh, large intestine. Kasi yan po ang dahilan kung bakit po mabahong mabaho ang dinuguan, no? Beef, beef paklay.
Beef paklay. Pork. Pork sari.
Pork sari.
Sige na, nagchicharong bulaklak. Vlog dyan.
Oh, may chicharong bulaklak.
Anong atay te? Para fresh kayo. Ayaw lang ng tindero te, kay basig mahalin.
<laughs> Ano?
Tindero nga
<laughs> Mga butan kayo. Saan siya? Large na siya, dili.
Chicharon bulaklak.
Ay, parang chicharong bulaklak. I-vlog.
Ano siya? Sari. Pork sari.
Wala, wala yung large intestine, no?
Wala, wala may large kay baho. <laughs>
Baho lagi. <laughs>
Share nila ko na.
Uh, natatry ko kasi noon na uh, kasi sobrang mura po ang large intestine, kaya tinatyagaan ko po na yan ang gamitin ko na pangdinuguan. Kaso po ay hindi po mabinta kasi uh, iba talaga ang amoy ng large intestine. Kaya Hindi na po ako gumamit ng large intestine. Ang ginawa ko po ay pumunta po ako sa isang suki ko po na nagbibinta po ng mga laman loob. Doon po ako bumili ng laman loob na walang halo talaga na large intestine. So kaya po mabinta po ang aming uh, dinuguan, uh, pork bopis at beef paklay. Kasi ito po ang ginagawa ko every day. So ayan po, nakasalang pa po ay meron na po talagang naghihintay na mga customers upang bumili po ng aming dinuguan, no? So, pili lang ma'am. Kung naghulat og dinuguan. Nana. So, by the way po, ang serve ng aming dinuguan ay twenty-five pesos po ang isang takal at ang bopis namin ay thirty-five pesos, then ang aming beef paklay ay thirty-five pesos din. So, so baka magtaka po kayo na sobrang mura po ang ulam namin dito kasi depende kasi yan sa lugar, no? Ah, depende kasi yan sa lugar kasi dito po sa General Santos City ay sobrang mura po ang mga bilihin dito, no? Makabili po tayo ng gulay na ten pesos at yung mga panghalo, mga ingredients, sobrang mura po. At ang karne po dito ay um, three hundred pesos po ang laman ng pork, then ang ang chicken po ay one hundred ninety. Kaya magkaiba talaga ang presyo ng ating mga paninda kasi ang iba po kasi mayroong nagko-comment na sobrang mura po ang ulam namin dito. So kaya po ganyan ang nangyari. Hindi kasi katulad sa inyong mga lugar kung saan po kayo ay iba talaga ang presyo, no? So kaya po Kaya po medyo mura po ang aming takal dito. Depende kasi yan sa lugar, no? So, ayan po, no? Meron na pong naghihintay sa aming dinuguan. Then, itong bopis ko po ay kalalagay ko lang po ay meron na po kaagad na bumili. So, ayan guys, no? Uh, kalalagay lang po natin sa ating uh, pork bopis ay meron na kaagad na bumili. Kasi po ay yan po ang aming best seller po na laman loob po dito sa aming karinderya.
Karipod, oh.
So, ngayon po ay ituturo ko naman din po sa inyo kung paano po tayo makatipid ng ating gas, paano po tayo makatipid ng ating time sa pagluluto po ng dinuguan at bopis. So, pwede naman po nating sabayin sa ganitong paraan po, no? So, share ko po sa inyo, ito po ang ginagawa ko. So, ayan po, pagkatapos po na maigisa ko ang apat na kilo at kalahating karne ng laman loob ng baboy ay iniisa ko lang po yan sa paggisa, no? Ayan po, nilagyan ko ng mga ingredients, then ah, nilagyan ko ng uh, isang sekreto po ay lagyan talaga ng suka, no? Suka talaga. Then, then pagkaluto na po, hatiin po, no? Gaya, gaya nito, hatiin po. Iiwan ko po dito sa kawali ang pangbupis. Then, itatransfer ko po ang kalahati dito po sa aming pangdinuguan, no? So, ang extender po ng aming dinuguan ay ang puso ng saging, no? Puso ng saging po, pinakamasarap po para sa dinuguan. Kaya po, binabalik-balikan ang aming dinuguan. So, tip ko lang po sa inyo, no, sa mga bago na nagkakarinderya ay magluto kayo ng laman loob, especially po yung dinuguan, bopis at saka beef paklay. Kasi yan po ang mabinta, lalo na sa mga kalalakihan. Yan po ang hinahanap ng aming mga customers, no? No, so madali lang po ang pagluluto, no? Kung gusto niyo na makatipid kayo ng time, makatipid kayo ng gas, ay gawin niyo po ito, no? Pero kung ayaw niyo naman, depende na yan sa inyo kung ihiwalay niyo paggisa ang dinuguan at ihiwalay niyo din paggisa ang bopis. So, depende niyo na yan sa inyo. So, diskarte ko po ito na ganito po ang gagawin ko kasi nakakatipid po ako ng time, nakakatipid po ako ng gas, at, at nakakatipid din ako sa aking effort, no? So, ganito po karami ang aming niluluto na dinuguan everyday, no? Uh, two kilos and a half po ang aming dinuguan. Ang two kilos po na dinuguan ay uh, one hundred seventy pesos po ang isang kilo. So, ang kapital ko po sa aming dinuguan, dalawang kilo at kalahati ay uh, four hundred twenty-five po sa karne. At ang mga ingredients naman ay uh, seventy-five pesos po. So, ang Ang benta ko po dito sa isang malaking kalderin na dinuguan ay aabot po siya ng one thousand two hundred pesos po. So yan po kalaki ang kita ng ating dinuguan. So sa mga nagbabalak po na magkarinderya, no, go lang po, patuloy lang po ang inyong pangarap at huwag po kayong mawala ng pag-asa. Kasi po ang pagninegosyo po ng karinderya ay hindi po madali, pero kailangan nyo lang pong aralin ng mabuti at manood ng mga tips, no? Kagaya ng ginagawa ko. So, malaking tulong po ito para sa inyo, para po sa mga nagsisimula po na magkarinderya. So, patuloy nyo lang po ang iyong pangarap dahil po dito ay nakakagraduate po ang aking tatlong anak sa kolehiyo. At hindi lang po basta uh, public school, kundi nasa private school po talaga sila gumraduate, no, sa isang university dahil lang po sa karinderya. Kaya sa mga sa mga gustong magkarinderya ay post lang po, patuloy niyo lang po ang iyong pangarap dahil kapag nakapag-umpisa na po kayo, kapag stable na po ang iyong business ay doon, doon nyo na po matutupad ang inyong mga pangarap para sa inyong mga anak, para sa inyong uh, kinabukasan po. No? So sana'y nakatulong ang videong ito. So yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong may kapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.